Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Si ate, oh. Ganda ni ate, no? Kita nyo? Pero mas maganda si Leslie, di ba?
Pwede na! Pwede na! Pwede na!
Oh my goodness. Muwiwisik-wisik na. Hihinto muna ako, guys.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bad trip! San Pedro, is that you? Kurbado, overtake yung truck. What the heck? Let's go! We are fighting dreamers. Da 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 da, fighting dreamers. Da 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 da, fighting dreamers. Woohoo! Facebook! It's a brand new day. Sana hindi umulan, no? Makulimlim. Enjoy the exhaust sounds. Oh my goodness. Muwiwisik-wisik na. Hihinto muna ako, guys. Ah! Makakahinto ako nito. Baka mapalaban yung microphone adapter natin dito. Woo! Umuulan na. Huwag ka naman tumuloy, please. Para maliwanag naman dun sa dulo. Oh, shit. Umuulan na. Okay, huminto na yung ulan dito. Pero basa yung kalsada kaya hinay-hinay lang tayo.
Di ako sisigaw masyado ha. Baka marindi na kayo. <laughs> Nagpipigil ako ng sigaw. <laughs> Yippee!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bad trip! What the heck? Woo! San Pedro, is that you? Kurbado, overtake yung truck. What the heck? It's okay, marami na akong karanasan sa ganyan. Let's go. Let's go! We are fighting dreamers. Da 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 da, fighting dreamers. Da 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 da, fighting dreamers. Woohoo! Tama na yun? Okay na ako dun. Oh, isa pa toast. Tama na. Yee-hee! Dito na tayo ngayon sa bayan ng Catanauan. Hello. Parang kilala ko yun ah. <laughs> Ikot lang tayo.
Hello guys, shoutout kay Kuya, naka-live tayo. <laughs> Naka-record tayo. Bibili ako ng pasalubong sa seven eleven. Yung kapatid ko kasi pag umuwi ako ng bahay, tsaka yung alaga ko yan si Gam, anak-anakan namin ni Leslie. <laughs> Sumasalubong yun. Kawawa naman pagka wala akong dalang pasalubong. Salubong kahit walang pasalubong. <laughs>